So, ito guys, ayan, one day lang. Ayan. So, nakapag-grocery tayo, nakapaghakot tayo. And then, kinabukasan, ito na. Ito na ang pinakahihintay <laughs> na gawain natin, no? So, busy busy ulit tayo. Ilang box yan? Doseng box. Tapos, transparent is one, two, three, four, five, six, seven. Yan. And then, mga diapers, Zesto, may gin na box, dalawa. Yeah, so, pinagkakalkal ko siya kasi may hinahanap ako na ibibigay ko kay mama. So, kada may grocery ako, syempre, may binibigay tayo sa ating magulang. Ayan. Kaso, hindi ko mahanap kung nasaan. Kaya, ito na ang ating ligpitin. Hmm. Sisimulan ko na ba? <laughs> Syempre, dahil wala na tayong ganong uh, mga chichirya ang ating uunahin dahil yung stocks natin or yung display natin, uh, guray-guray na, no? So, thank you Lord, sa September na to, medyo maganda-ganda ang ating kitaan. Maganda talaga, thank you Lord. Ayan. Hmm. Tapos bumili pala ako ng apat na tray ng itlog. Tig nine pesos. Ang isang tray is two hundred forty-five. So, ang binayaran ko pala dito guys, sa ating, hindi ko akalain ha, umabot tayo ng thirty. thirty-one, thirty-one thousand nine hundred twenty-six lahat yan. Yan. Yan guys, uh, natapos na tayo no sa pag-display pa lang ng ano, ng mga chichirya. Inabot na tayo ng gabi. Ayan, pati yung mga candies, cheap toys. Whew! Oops, yan. Yan pa lang, yan pa lang <laughs> guys. Meron pa, ang dami pa doon. Oh, nakakalat pa ay. Next ko, ito yung mga binili ko sa wholesaler. Uh, Century Tuna is thirty-five pesos lang. Kaya sa kanila ako bumibili. Dito sa wholesaler, hindi sa Pure Gold. Ang bentahan ko niyan is thirty-nine pesos. thirty-nine. Yan. Tapos Marlboro lang kasi wala si ano eh, yung ahente ko ng Marlboro. Sobrang aga kasi nila dumating. Eh, anong oras ako nag, ano, nag-o-open kaya hindi nila siguro ako maabutan. So, yan yung mga uh, tira-tira pa mga chichirya. Pinagsasabit, ay pinaglalagay ko lang muna, mamaya na ako magsasabit or baka bukas na, no, nung iba. Basta meron lang tayo mai-display na dyan. Grabe. Umiinom na ako ng Sting. <laughs> Parang nauubos yung energy ko.
Sa, sa mga chichirya pala. So, next ko ito, and then iisa-isahin na natin yung mga, ano ba to? Mga karton-karton na yan. Umpisahan ko yan talaga. Ewan ko lang kung matapos ako ngayong gabi. Kaya nga uminom na ako ng Sting. So, later na lang guys. So, inaabot na tayo na pagsasara. Ayan, nagsarado na tayo. Ayan, nakapasok na yung ating mga, yung mga nasa labas, no? So, naayos na yung mga chichirya. Ayan, nakapaglinis na, nakapag, yung mga perahan lang ang hindi ko na tapos, yung mga bills. Pero yung mga coins, nakapagbalot-balot na ako niyan. Ayan. Woo, grabe. Grabe na itech. So, ang mga naiwan dito, ayan, wala nang kalat dito, guys. Kasi naiakit na natin sa taas. So, ang kalat na lang dito, ang kaperahan na lang natin is etong mga chichirya. And hindi pa ako tapos dyan kasi isasabit-sabit pa natin yan doon. Hmm. O, hanggang kumonti siya ng kumonti. And then, natira na lang din itong mga non-food. Bukas na ulit yan. Tsaka tong mga to. Ano to laman? Tingnan ko nga lang kung ano yung laman. Ah, free yata to eh. Oh, free nga oh. So, may free tayo. So, ito yung mga Wilkins. Bukas na rin yan. Pati itong itlog. Bukas na rin yan. Ilalagay natin yan sa tray ng itlogan ko. Ito, tingnan natin yung ating free. Ito, may mga free tayo. And then, meron din akong ano, ah, free wallet load ba yung tawag doon? And cheesy, clover, mismo, then mga suka. So, magkano na yan, di ba? Sa suka is thirty, plus nine, thirty-nine, plus eighteen, magkano na? Plus twenty. O, di ba? Mahigit ano din. Tapos, sugar, ito, one half kilo. So, iwa one fourth, one fourth natin to para, sino yung naglalakad na yan? one fourth natin yan. So, mahigit one hundred na rin yung ating pa-free kay Pure Gold. Yan. So, yung mga karton, ayan na. Buti na lang tinulungan ako ni Hubby. So, yun na. Natapos ko. Natapos ko. Char. <laughs> Na. Whew. Grabe. twelve boxes yung guys. And then ito, yan, yung mga personal, personal lang natin yan. Yan.
Woohoo! <laughs> So, yun. Kanina nagplansya ako ng buhok ko. Tingnan nyo naman. No? Kumulot-kulot na. Ay, tsura natin. Ang oily na. So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. And God bless you all. Antok na antok na ako. Pero kakain muna ako kasi goitom ako ay. Nagogoitom ako. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! From this to this. Yay!